Itinuturo sa atin ng Roma five one, twelve to fifteen, kaya kung paanong sa pamamagitan ng isang tao ay pumasok ang kasalanan sa sanlibutan at ang kamatayan sa pamamagitan ng kasalanan, at sa gayoy lumaganap ang kamatayan sa lahat ng tao, sapagkat ang lahat ay nagkasala. At ngunit ang kasalanan ay hindi ibinibilang ng walang kautusan. Gayunmay ang kamatayan ay naghari mula kay Adan hanggang kay Moises, sa makatuwid bagay sa mga hindi nagkasala ng kawangis ng pagsalangsang ni Adan, na siyang larawan niyaong darating. Datapuwat hindi gaya ng pagkakasala, gayon din naman ang walang bayad na kaloob, sapagkat kung sa pagsuway ng isang tao ay marami ang namatay, lalong higit ang biyaya ng Diyos at ang kaloob sa pamamagitan ng biyaya na sa isang tao, si Hesukristo, ay sumagana sa marami. Lahat tayo ay makasalanan. Bawat isa sa atin ay may taglay na markang ito. Lahat tayo ay nagkakasala at sa makatuwid tayo ay karapat-dapat sa impyerno. Dahil sa ating mga kasalanan, magiging ganap na tama at makatarungan ng Diyos na ihatol tayo sa impyerno. Ngunit salamat sa Diyos, ang Diyos ng Bibliya ay walang katapusang mabait sa mga nagkasalang makasalanan tulad mo at sa akin. Nagpapasalamat ako sa Diyos para kay Hesukristo at sa lahat ng ginawa niya para sa akin sa krus. Nagpapasalamat ako sa aking kaugnayan sa Kanya para sa napakalaking sakripisyong ginawa niya para sa akin. O Jesus, Jesus, Jesus! Walang ibang pangalan kundi si Jesus. Walang ibang pintuan kundi si Jesus. Walang ibang hari kundi si Jesus. Siya ang daan, ang katotohanan at ang buhay. Ang lahat ng buhay ay dumadaloy mula sa Kanya. Lahat ng buhay ay dumarating sa pamamagitan niya. Ang pinakagusto ko kay Jesus ay pinatatawad niya ang hindi mapapatawad. Hinahawakan niya ang mga hindi nagagalaw. Hinahanap niya ang nawawala. Hindi siya nagtatangi ng mga tao. Kung gusto mo ng relasyon sa Kanya ngayon, nasaan ka man, maaari kang sumigaw sa Kanya at mahahanap ka niya. Maaaring itakwil ka ng lipunan, maaaring ikulong sa selda ng bilangguan na nagsisilbi ng habambuhay na sentensya. Maaaring itinapon na ng lipunan ang susi ng iyong selda. Ngunit sa ngayon, Jesus. Si Jesus ay maaaring dumating sa iyong buhay at maaari kang magkaroon ng isang relasyon sa Kanya. Maaaring ikaw ay nagdadalamhati at nag-iisa. Ngunit ngayon, Jesus. Maaaring dumating si Jesus sa iyong buhay at baguhin ang iyong katotohanan.
Maaaring may karamdaman ka at hindi mo alam kung mabubuhay ka pa, ngunit sa ngayon, Jesus, maaaring ipakita ni Jesus ang kanyang sarili sa iyong buhay na nagdadala ng kapayapaan at pag-asa. Maaaring natatakot ka sa kamatayan at impyerno, ngunit sa ngayon, Jesus, si Jesus ay maaaring lumapit sa iyo at mag-alok ng kaligtasan at pagtubos. Ang ilan ay naniniwala na tayo ay mabuti, na ang ilang tao lamang ang masama o makasalanan. Gayunpaman, binabalaan tayo ng salita ng Diyos tungkol sa tunay na katangian ng puso ng tao. Sa Jeremiah seventeen nine mababasa natin, ang puso ay magdaraya ng higit sa lahat ng bagay at totoong masama. Sino ang makakaalam nito? Ang talatang ito ay humaharap sa ideya na ang puso ng tao ay dalisay. Ang konteksto ay nagsasalita tungkol sa kasalanan ng Huda sa kabila ng lahat ng mga pagpapalang ipinagkaloob ng Diyos sa kanila. Ang talatang ito ay nagbibigay diin sa isang malalim na katotohanan. Ang ating mga puso ay hindi lamang mapanlinlang, kundi pati na rin lubhang tiwali. Maaari mong sabihin, alam ko ang aking puso. Pero alam mo ba talaga? Sigurado ka ba kung ano ang magiging reaksyon mo sa lahat ng sitwasyon? Ang katotohanan ay hindi mo alam. Ang pag-alam kung ano ang nasa iyong puso ay nangangahulugan ng paghula sa iyong mga reaksyon sa lahat ng posibleng pangyayari. Gayunpaman, may mga sitwasyon na maaaring humantong sa sinuman na kumilos sa isang ganap na hindi inaasahang paraan. Ang buhay ay maaaring magharap ng mga hamon na magtutulak sa iyo sa limitasyon, na magdudulot sa iyo na gumawa ng mga kilos na hindi mo naisip. Isipin ito, may mga taong nakakulong ngayon dahil gumawa sila ng isang bagay na hindi nila akalain na magagawa nila. Ang mga buhay ay sinira ng mga aksyon na walang sinumang naniniwala na gagawin nila. Ang puso ng tao ay nagtataglay ng hindi kilalang lalim ng potensyal para sa kasamaan. Maraming mga mamamatay tao na nakakulong ngayon ay mga inosenteng bata, na ang mga larawan ay walang ibinunyag tungkol sa kanilang mga krimen sa hinaharap. Ang puso ay mapanlinlang, higit sa lahat ng bagay at lubhang masama. Walang paraan para mahulaan natin ang lawak ng kasamaan na maaaring naninirahan sa ating mga puso. Ang ilan ay nangangaral na ang tao ay likas na mabuti. Ngunit ito ay hindi totoo. Hindi natin lubos na nalalaman kung ano ang nakatago sa puso ng mga tao. Ilang beses na nating narinig ang isang tao na nagsabing, Hindi ko alam kung ano ang nagtulak sa akin na gawin iyon. Hindi ko alam kung ano ang sumagi sa akin. O hindi ko alam kung bakit ko ginawa iyon. Ang totoo, hindi talaga alam ng mga taong ito. Ang puso ay mapanlinlang. Siya ay nahawahan ng kasalanan. Sa makatuwid, huwag magtiwala sa iyong puso o sa iyong damdamin. Magtiwala sa salita ng Diyos at sa patnubay ng banal na Espiritu. Ang puso ay maaaring tumukoy sa maraming bagay, ngunit sa kontekstong ito, ito ay kumakatawan sa sentro ng kaluluwa, mga damdamin at mga pagnanasa. Ang pagiging ginagabayan ng puso ay nangangahulugang hinihimok ng mga hilig o emosyonalismo. Sa halip, dapat tayong gabayan ng isang nabagong isip, hindi ng ating puso o damdamin. Naaalala ko ang pagpapayo sa isang mag-asawa sa bingit ng diborsyo. Ang asawa ay nangalunya sa isang kasamahan na matagal na niyang nakatrabaho. Sa panahon ng kanilang propesyonal na relasyon, nagkaroon sila ng damdamin para sa isa't isa at sinunod niya ang kanyang puso na nahulog sa isang relasyon sa labas ng kasal. Ipinaliwanag niya na nangyari ang pangangalunya dahil sinunod niya ang kanyang puso. Gayunman, itinuturo sa atin ng Bibliya na ang puso ay mapanlinlang higit sa lahat ng bagay at lubhang tiwali. Kung ang babaeng ito ay sinunod ang isang isip na binago ng salita ng Diyos, hindi sana siya mangangalunya. Sa makatuwid, hindi tayo dapat bulag na magtiwala sa ating mga puso. Sa halip, dapat tayong magtiwala sa Panginoon at sa Kanyang salita na naghahanap ng pagbabago sa isip sa pamamagitan ng banal na Espiritu. Si Hesus ang sagot. Siya ang solusyon sa katiwalian ng puso ng tao. Siya ang liwanag sa gitna ng kadiliman, ang tagapagligtas ng lahat ng bumaling sa Kanya ngayon at makakatagpo ka ng buhay, kapatawaran at walang hanggang kapayapaan. Mas masaya sa kanyang pagsasama at wala na sa relasyon ang kanyang puso. Ang kanyang asawa ay hindi niloko sa kanya at sa pamamagitan ng kanyang sariling pag-amin ay isang mahusay na tagapagkaloob. Ngunit ang spark sa pagitan nila ay nawala. Ito ay isang perpektong halimbawa kung gaano kadaya at desperadong katiwalian ng puso. Sa kasamaang palad, ang mga sitwasyong tulad nito ay nagiging mas karaniwan. Ang kasal ay hindi lamang tungkol sa mga sandali ng kaligayahan at kaguluhan. Ito ay tungkol sa katapatan, katapatan sa magandang panahon at masama, pagtitiwala at pangako. Ito ay panghabambuhay na kasunduan sa taong pipiliin mo. Sa pagdating ng social media, maraming tao ang nagkukumpara sa kanilang kasal sa iba.
Gayunpaman, ang nakikita mo sa social media ay hindi palaging totoo. Nagsisinungaling at nagpapanggap ang mga tao. Hindi mo alam kung ano talaga ang nangyayari sa relasyon ng ibang tao, kaya huwag mong ikumpara ang iyong relasyon sa kanila. Marami ang nalinlang ng kanilang sariling mga puso sa paniniwalang sila ay nasa pakikipag-isa sa Diyos at mapupunta sa langit, kahit na hindi naipanganak na muli. May mga nangangaral na ang tao ay likas na mabuti, ngunit hindi ito totoo. Hindi natin lubos na nauunawaan ang kasamaan na nabubuhay sa ating mga puso. Ilang beses na ba nating narinig ang isang tao na nagsabing, "Hindi ko alam kung ano ang nagtulak sa akin na gawin iyon," o "Hindi ko alam kung ano ang sumagi sa akin"? Ang puso ay mapanlinlang. Kailangan mo ng bagong puso at tanging ang makapangyarihang Diyos lamang ang makapagbibigay nito. Ang tanging pag-asa para sa makasalanang puso ng tao ay ang supernatural na pagbabago. Dapat kang ipanganak muli. Ang bagong kasunduan ay nagdudulot ng panloob na pagbabago. Sa pamamagitan lamang ng bagong kapanganakan, posible na makaranas ng tunay na pagbabago ng puso. Marami sa inyo na nakikinig ngayon ay taos-pusong naniniwala na kayo ay mga Kristiyano. Buong puso kang naniniwala na kapag namatay ka, ang langit ang magiging tahanan mo. Sila ay kumbinsido na sila ay gugugol ng walang hanggan kasama si Hesus. Nakadarama sila ng tiwala at tiyak sa kanilang kaligtasan. Ngunit narito ang isang mapanlinlang na katotohanan, ganap na posible na kumbinsido, kumpiyansa at sigurado sa iyong kaligtasan at hindi pa rin karapat-dapat dito. Maaaring ito ang pinakamahalagang mensahe na naibahagi ko dahil, mahal kong mga kapatid, isa sa pinakamalaking problema sa simbahan ngayon ay ang huwad na seguridad. Ito ang dahilan kung bakit napakaraming nag-aangking Kristiyano ang makakarinig ng kakilakilabot na mga salita mula kay Hesus. Hindi kita nakilala, lumayo ka sa akin. Mayroon silang seguridad, ngunit ito ay itinayo sa buhangin, hindi kay Kristo. Sa oras na ito, hinihimok ko kayong suriin ang inyong puso at tanungin ang inyong sarili. Kay Kristo ba ang aking seguridad o sa iba pa? Ang katotohanan ay maraming tao na nakaupo sa mga upuan, umaawit ng mga papuri, at kahit na nagbabasa ng kanilang mga Bibliya, ay gumagawa ng isang bagay na maaaring makahadlang sa kanila sa pagpasok sa kaharian ng langit.
Nagtitiwala sila sa kanilang sarili o sa isang bagay maliban kay Hesukristo para sa kaligtasan. Kung ito ang iyong kaso, maaaring hindi ka maliligtas. Pag-isipang mabuti ito, mararamdaman mong malapit ka sa Diyos. Maging masigasig sa pagsamba, alamin ang banal na kasulatan, at mawawala pa rin kung ang iyong pag-asa ay hindi lamang kay Kristo. Ang seguridad na nakabatay sa anumang bagay maliban kay Kristo ay huwad na seguridad, at ang huwad na seguridad ay isang mapanganib na lugar dahil ito ay nagbubulag sa iyo sa katotohanan at nagpaparamdam sa iyo na ligtas ka kung ang totoo ay nasa panganib ka. Ang isa sa mga pinakakaraniwang dahilan para sa maling seguridad ay ang pagiging sapat sa sarili. Maaaring pamilyar ito sa ilan sa inyo. Gumagawa ka ng mabuti, tumutulong sa mga tao, namuhay ng malinis at umiiwas sa mga problema. Maaari mong isipin, ako ay isang mabuting tao, tiyak na papasukin ako ng Diyos sa langit. Ngunit kung naniniwala ka na ikaw ay sapat na mabuti para sa Diyos, nahulog ka sa isa sa pinakamatandang kasinungalingan sa kasaysayan ng tao. Si Lucifer, sa kanyang pagmamataas, ay naniwala na maaari niyang itaas ang kanyang sarili sa Diyos. Gayon din, itinataas tayo ng pag-asa sa sarili sa ating sariling mga mata hanggang sa puntong hindi natin nakikita ang ating pangangailangan para sa krus ni Kristo. Nililinlang tayo nito sa pag-iisip na hindi natin kailangan ng kaligtasan dahil tayo ay mabuti na. Ang tunay na katiwasayan ay kay Kristo at sa Kanya lamang. Saliksikin ang iyong puso ngayon at bumaling sa Kanya ng lubusan. Ang kaligtasan ay wala sa iyo. Ito ay kay Hesukristo ang tagapagligtas. Binabalaan tayo ng Bibliya sa Isaiah sixty-four to six na lahat ng ating katuwiran ay gaya ng maruruming basahan. Maging ang ating pinakamahusay na mga gawa ay nabahiran ng kasalanan at hindi karapat-dapat sa harap ng isang banal na Diyos. Gayunpaman, binubulag tayo ng katuwiran sa sarili sa katotohanan ito. Ito ay umaakay sa atin na maniwala na tayo ay nakamit o karapat-dapat sa kaligtasan. Maghukayo ng buong pagmamadali kung umaasa ka sa iyong kabutihan o sa iyong moral na record para sa kaligtasan, hindi ka maliligtas. Si Jesus ang tanging daan, ang katotohanan at ang buhay. Ang kaniyang katuwiran ay parang anino. Dahil sa kaningningan ng kabanalan ng Diyos, hindi tayo makakapasok sa kanyang kaharian ayon sa ating mga merito dahil hinding-hindi natin makakamit ang kanyang kabanalan. Maraming tao ang hindi lamang nagtitiwala sa kanilang kabutihang moral, kundi pati na rin sa kanilang mabubuting gawa.
Iniisip nila na ang kanilang mga positibong aksyon ay makakapagbalanse ng mga timbangan sa kanilang pabor. Ngunit makinig mabuti. Ang Diyos ay hindi kumikilos sa isang sistema ng balanse. Ang langit ay hindi nalulupig ng mabubuting gawa na daigin ng masasama. Sinasabi sa Efeso two nine, sapagkat sa biyaya kayo'y naligtas sa pamamagitan ng pananampalataya, at ito'y hindi sa inyong sarili, ito'y kaloob ng Diyos, hindi sa mga gawa, upang ang sinuman ay huwag magmapuri. Ang aming pinakamahusay na mga gawa ay hindi makapagliligtas sa amin. Maaari tayong magabuloy, tumulong sa mga nangangailangan o magboluntaryo. Bagamat ang mga pagkilos na ito ay katibayan ng isang nagbagong puso, hindi ito ang nagliligtas sa atin. Kung umaasa ka sa iyong mga gawa, nakatayo ka sa isang marupok na pundasyon. Ang kaligtasan ay hindi tungkol sa ginawa mo, kundi tungkol sa ginawa ni Kristo sa krus. Tanging ang sakripisyo ni Hesus lamang ang makapaglilinis sa ating mga kasalanan. Ang pagtitiwala sa mga gawa bilang isang garantiya ng kaligtasan ay isang pagkakamali dahil ang mga ito ay walang halaga kumpara sa nagliligtas na biyaya ni Kristo. Ang mabubuting gawa ay hindi nagtatakip ng mga kasalanan. Sila ay likas na mga bunga ng pananampalataya, ngunit hindi ang ugat nito. Ang isa pang karaniwang pagkakamali ay ang paghahanap ng seguridad sa relihiyon. Ang ilang mga tao ay naniniwala na ang kanilang mga miyembro ng simbahan o denominasyon ay ang landas sa kaligtasan. Iniisip nila na ang kanilang simbahan lamang ang may katotohanan at ang mga nasa labas nito ay hindi maliligtas. Delikado ang pag-iisip na ito. Inaalis nito ang pagtuon mula kay Kristo at inilalagay ito sa isang institusyon. Bagamat ang simbahan ay isang lugar ng pagsasama-sama, pagtuturo at pagsamba, hindi ka nito maililigtas. Si Hesus lamang ang nagliligtas. Kapag inilalagay natin ang ating seguridad sa simbahan, itinataas natin ang isang makalupang institusyon kaysa sa tagapagligtas. Ang Diyos ay umiral na bago pa ang pagkakabuo ng iyong simbahan o denominasyon. Ang Panginoon ay tumatawag sa mga tao sa kanyang sarili sa loob ng maraming siglo nang hindi umaasa sa mga tatak ng tao. Sinabi ni Hesus sa Juan thirteen six, "Ako ang daan, ang katotohanan at ang buhay. Walang makaparoroon sa Ama kung hindi sa pamamagitan ko." Kung ikaw ay tumitingin sa iyong simbahan sa halip na kay Kristo, ikaw ay nalinlang. Ang kaligtasan ay ang pagkilala kay Hesus, hindi kabilang sa isang partikular na grupo.
Mayroon ding mga nagtitiwala sa mga tradisyon at ritual ng relihiyon sa pag-aakalang ito ang magliligtas sa kanila. Binyag, komunyon, kumpirmasyon, ito ay mga kahanga-hangang gawain, ngunit ito ay mga simbolo na tumuturo kay Kristo, hindi kay Kristo mismo. Ang pagsasagawa ng mga ritual sa relihiyon ay hindi pinapalitan ng isang relasyon kay Hesus. Sinaway niya ang mga Pariseo sa Mateo fifteen o ten to nine na nagsasabing, ang mga taong ito ay pinararangalan ako sa pamamagitan ng kanilang mga labi, ngunit ang kanilang mga puso ay malayo sa akin. Sila ay sumasamba sa akin ng walang kabuluhan na nagtuturo ng mga doktrina na siyang utos ng mga tao. Tulad ng mga Pariseo, maaari nating tuparin ang mga ritual ng relihiyon at hindi pa rin nawawala ang puso ng Ebanghelyo. Kung ikaw ay nagtitiwala sa mga ritual at tradisyon upang iligtas ang iyong sarili, alamin ito. Kung walang tunay na pananampalataya kay Kristo, sila ay walang laman tulad ng mga Diyos-Diyosan. Kailangan nating magkaroon ng Kristo na nabubuhay sa atin, hindi lamang mga gawi sa ating paligid. Ang kaligtasan ay isang relasyon, hindi isang gawain. Ang mga Pariseo ay nagsagawa ng hindi mabilang na mga ritual, ngunit sila ay malayo sa Diyos. Huwag pahintulutan ang mga kaugalian sa relihiyon na magbigay sa iyo ng maling pakiramdam ng seguridad. Dapat silang magpakita ng tunay na pananampalataya kay Hesus. Ang isa pang pagkakamali ay ang pagtitiwala sa mga emosyonal na karanasan. Marahil ay nagkaroon ka ng malakas na sandali sa isang tawag sa altar o nakaranas ng malalim na pagtugon sa panahon ng pagsamba. Maaaring maganda ang mga sandaling ito, ngunit hindi ito kaligtasan. Ang emosyonal na tugon ay hindi katulad ng nagliligtas na pananampalataya. Marami ang lumayo sa mga emosyonal na karanasan nang walang anumang pagbabago dahil sila ay naantig sa sandaling ito, ngunit hindi sumuko kay Kristo. Binanggit ni Hesus ang tungkol sa mga taong tulad nito sa talinghaga ng manghahasik sa Mateo two thirteen, kung saan nahuhulog ang ilang binhi sa mabatong lupa. Tinanggap ng mga taong ito ang salita ng may kagalakan, ngunit hindi ito nag-uugat at naliligaw sila sa harap ng mga hamon. Ang tunay na kaligtasan ay hindi lamang lumilipas na damdamin, ito ay isang binagong buhay na nakaugat sa pananampalataya at pagsunod kay Hesukristo. Kung ang iyong seguridad ay batay sa isang emosyonal na karanasan, marahil ay oras na upang suriin kung si Kristo ay tunay na nasa iyong puso.
May mga naniniwala na sila ay naligtas dahil sila ay lumaki sa isang Kristiyanong tahanan o dahil ang kanilang mga magulang ay tapat na mananampalataya. Ngunit ang kaligtasan ay hindi maaaring manahin. Sinasabi sa Juan one twelve to thirteen, datapuwat ang lahat ng tumanggap sa Kanya ay binigyan niya sila ng kapangyarihang maging mga anak ng Diyos sa mga nagsisisampalataya sa Kaniyang pangalan na mga ipinanganak na hindi sa dugo, ni sa kalooban ng laman, ni ang kalooban ng tao, kundi ng Diyos. Ang pananampalataya ng iyong mga magulang ay hindi nagliligtas sa iyo. Hindi ka nailigtas ng family history mo. Ang kaligtasan ay isang personal na desisyon, isang individual na pagsuko kay Kristo. Ang pananampalataya ng pamilya ay maaaring maglagay ng pundasyon, ngunit hindi ka nito madadala sa langit. Naniniwala ang ilang tao na sila ay naligtas dahil mayroon silang kaalaman tungkol sa Diyos, Bibliya o mga doktrinang Kristiyano. Pero alam mo tungkol kay Hesus ay hindi katulad ng pagkilala sa Kanya, kahit na ang mga demonyo ay alam kung sino siya at nanginginig. Ang kaalamang intelektual na walang pagbabago sa puso ay walang silbi. Maaari mong malaman ang Bibliya mula sa simula hanggang sa dulo, ngunit kung hindi mo personal na kilala si Hesus, ang iyong kaalaman ay walang kabuluhan. Kinakailangan na magkaroon ng kaugnayan sa Kanya, hindi lamang impormasyon tungkol sa Kanya. Sa gitna ng kaligtasan ay ang krus ni Hesukristo. Mga kapatid, ito ang pinakamahalagang bagay, ang sakripisyo ni Hesus sa krus na iyon. Pinasan niya ang bigat ng ating mga kasalanan upang hindi natin harapin ang poot ng Diyos. Hindi ang ating mga gawa, ang ating kabaitan, ang ating simbahan, ang ating mga ritual, o ang ating mga damdamin ang nagliligtas sa atin. Ito ay kanyang dugo lamang. Sapagkat si Hesus na walang kasalanan ay naging kasalanan para sa atin upang tayo ay maging matuwid sa harap ng Diyos. Ang krus lamang ang may kapangyarihang magligtas dahil doon kinuha ni Hesus sa kanyang sarili ang ating mga kasalanan at pagkakasala. Sa Juan three six ay mababasa natin, sapagkat gayon na lamang ang pag-ibig ng Diyos sa sanlibutan na ibinigay niya ang kanyang bugtong na anak upang ang sinumang sumampalataya sa kanya ay hindi mapahamak, kundi magkaroon ng buhay na walang hanggan.
Ang buhay na walang hanggan ay isang kaloob na dumarating sa pamamagitan ng pananampalataya kay Hesukristo. Ang Ephesians John two eight nine ay muling nagpapaalala sa atin na ang kaligtasan ay sa pamamagitan ng biyaya, sa pamamagitan ng pananampalataya at hindi sa anumang merito ng ating sarili, kundi sa pamamagitan lamang ng awa ng Diyos. Ito ang tanging tunay na pundasyon ng ating pag-asa, ang natapos na gawain ni Kristo sa krus. Kaya't muli akong nagtatanong, nagtitiwala ka ba sa anumang bagay maliban kay Hesukristo para sa iyong kaligtasan? Nahulog ka na ba sa bitag ng pagiging matuwid sa sarili, mabubuting gawa, kaugnayan sa relihiyon, mga ritual, emosyonal na karanasan, pamana ng pamilya o kaalaman? Wala sa mga bagay na ito ang makapagliligtas sa iyo. Si Hesus lamang ang nagliligtas. Walang ibang paraan, walang ibang pinto. Si Hesus ay hindi isa sa maraming mga pagpipilian. Siya ang tanging paraan. Itinuro sa atin ni Pablo sa duwan mga taga-Korinto thirteen to nine. Suriin ninyo ang inyong sarili kung nananatili kayo sa pananampalataya. Subukin ninyo ang inyong sarili. O hindi ba ninyo nalalaman sa inyong sarili na si Hesukristo ay nasa inyo? Ito ay hindi upang magdulot ng takot, ngunit upang hikayatin kang tiyakin na ang iyong pundasyon ay si Kristo at wala ng iba pa. Mga kaibigan, kung ikaw ay nagtitiwala sa anumang bagay maliban kay Hesus para sa iyong kaligtasan, muling suriin. Naway ngayon na ang araw na iyong talikuran ang lahat ng huwad na securities at magtiwala lamang kay Kristo. Magsisi, maniwala sa Ebanghelyo at hayaang ang krus ni Hesus ang maging angkla ng iyong kaluluwa, dahil sa pamamagitan lamang niya tayo makakatagpo ng buhay na walang hanggan. Kung ang mensaheng ito ay nakaantig sa iyong puso, huwag balewalain ang tawag ng Diyos. Ngayon ang araw ng kaligtasan. Ilagay ang iyong pananampalataya kay Hesukristo lamang, isuko ang iyong buhay sa Kanya at maranasan ang pagbabagong siya lamang ang makapagdadala. Kung nais mong gawin ang hakbang na ito, manalangin ngayon, humihiling sa Diyos na dumating sa iyong buhay at i-renew ka. Huwag nang maghintay pa, ibahagi ang mensaheng ito sa isang taong kailangang makarinig nito. Hayaang gamitin ka ng Diyos bilang instrumento ng pagpapala at tandaan, ang iyong tunay na seguridad ay kay Kristo at ang natapos na gawain sa krus. Siya ay naghihintay para sa iyo.